Ito guys, panoorin natin yung mga insan ko. Nagluluto sila ng kanilang specialty na tinatawag nilang biryani. Yan guys, una nilagyan nila muna yung kanilang lutuan ng maraming spices. Ayan guys. Tapos yung chicken. Yung pangunahing karne talaga nila guys ay manok. Minsan lang silang nagluluto ng karne ng baboy o baka. Laging manok talaga guys ang kanilang pangunahing karne. Ayan, nilagyan nila ng bigas. Ganyan lang pagluto nila ng biryani guys, bigas. Ayan, tinakpan at saka lulutuin ng ilang oras o ilang minuto. Ayan, tapos na. At ready to eat na yan. Kainan na. At ito naman guys, nagluluto si Tito ng kakaibang biryani. Ito yung version niya guys, mukhang masarap naman. Ayan, una, lagay sila ng maraming spices. At lulutuin muna nila yung manok nila guys. Ayan, ang daming spices talaga guys. Tapos hinanda nila yung rice. Lulutuin muna nila yung rice. Ayan. Yon, pinakuluan muna yung sabaw na yata yon. Ayan, lagyan ng maraming spices. Ayan, pangpaanghang. Ayun, ano yung pula na yun? Red pepper. Ayan, tsaka ito, mayonnaise o gata yata. Ayan, nilagay nila yung kanilang pangunahing karne guys, yung manok. Specialty talaga din yung manok. Paborito talaga nilang manok. Ayan, nilagyan na ng bigas o yung kanin. Yung half cook lang yata yung kanin nilagay nila para pag lagay nila o gagawa sila ng biryani, madali lang maluto. Ayan guys, tinakpan hanggang sa maluto ito ng ilang minutos. Ayan, luto na. Ready to eat na yan guys. Ayan, mukhang masarap. Ayun, si Tito. Titikman na niya yung kanilang niluto. Yan, parang masarap yan. At ito naman, mga insan ko, nagluluto sila ng kakaibang pagkain guys. Di ko alam kung anong tawag nila nito. Ayan. Ang laki ng kanilang lutuan guys. Ayan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa kanila guys. Ayan. Nagluluto sila ng maraming pansit yata yon. Ayan, ano yan? Parang mais ah.
Mani. Mais ulit. Ayan, dami. Hindi ko alam anong iba yung sinahog nila. Ayan, ang daming ano guys, oh, sili. Dahon ng sili. Ayan, para mamumukbang sila guys. Ayan, kinamay talaga guys. Kinamay. Ayun. Kainan na. Ah, ginawa nilang pulutan guys. At ito naman sa isang lugar guys, parang merkado yata ito ng mga insan ko. Ayan, nagbumili sila ng maraming lutong-luto na talaga ng mga pagkain guys. Ayan, parang pang-ulam yata nila.